Paano madedevelop ang pagkakaroon ng grateful heart? Una, practice. Nangangailangan tayo ng practice. Sabi nga sa isang dictionary na ito isang bagay na ginagawa mo na paulit-ulit upang maging mas mahusay ka dito. Napansin ko ito sa ating kultura noong una pa man na hindi tayo marunong magpasalamat at hindi tayo nagpapasalamat kahit sa simpleng ginawa ng mga tao sa paligid natin. Nakalakihan ko ito kaya hindi ako marunong magpasalamat. Hindi natin alam na pag nagpasalamat tayo sa tao sa paligid natin, ito pa ang magpapaengganyo sa kanila na gawin pa nila na mas higit pa sa ginagawa nila ngayon. At palagi nila itong gagawin. Pangalawa, gawing habit. Sabi nga sa dictionary na ito isang bagay na ginagawa mo madalas at regular. Minsan hindi mo napapansin na ginagawa mo na pala ito. May mga tao, may mga bata o sino pa man na may mga habit sila na ginagawa nila na kahit na hindi sila paalalahanan, ginagawa na nila kagad. Nanay ko may habit siya sa umaga. Kapag gising niya na siya, kumakain siya, and then pagkatapos niyang kumain, matutulog na siya uli. At pangatlo, it's a choice. Sabi nga sa dictionary, ito yung isang action ng paggawa ng isang desisyon kapag naharap tayo sa dalawa o higit pang mga posibilidad. Bahagi ng buhay natin ang pagpipili. Piliin natin na maglakad dito, dito tayo sasakay. Make it our choice na pasalamatan natin ang mga tao na nasa paligid natin. Pang-apat, it's a mindset. Ito yung abilidad na unawain kung alin ang bagay na mas higit na mahalaga at hindi mahalaga. So alam na natin ngayon na ang pasasalamat ay higit na mahalaga. Ito yung susi na nagbubukas ng relasyon sa ating kapwa. Ito yung conclusion na natin sa lahat ng ating narinig. So we are set to go and set to do it. So ang ibig sabihin nito, ito na yung action natin gagawin. Sa nanay, nagpapasalamat ako kapag inubos niya yung pagkain niya kasi nakikikooperate siya sa akin. Umpisahan na natin to sa loob ng ating bahay. Sa simpleng sitwasyon at simpleng bagay na ginawa ng ating kasamahan, magpasalamat na tayo. Isang simpleng thank you ay ito na ay magbibigay sa atin ng paraan para ma-develop unti-unti sa ating buhay ang pagpapasalamat. Kaya tayo na! Just do it! Thank you for watching!